Anong balak mo dito sa pananim dito, tropa?
Ito, apple to, di ba?
Oo, mansanas to, tropa.
Kunin na natin. Libre naman to dito, di ba?
Oh, libre man yan.
Sige, kunin ko na.
Pag tinamaan tayo pareho dito ng shotgun,
Wala na.
kawawa naman tayo.
Para mabuhay, kailangan magnakaw.
<laughs> Oo, tropa.
Sabi mo, di ba? Nakaw lang ang kailangan natin dito.
Yan, sige, tropa. Bilisan mo kasi yung aso nakatali naman yon. Hindi ano.
Ito, no?
Ayan, pwede na, pwede na. Pulang-pula, oh.
Oo.
Oh.
<laughs> Apple. Libre lang to. O, di ba?
Libre lang yan.
O, saya isa.
Ito sa akin.
Saya. Ayan.
Ito sa akin. Oh.
Oh, pwede na. Nahulog ah.
<laughs> Ano lasa?
Masarap.
<laughs> Ang asim.